Para mapababa pa ang presyo ng bigas sa bansa, binigyang prioridad sa pulong ng liderato ng Kamara at Senado kahapon ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Ang Economic Charter Change at Divorce Bill na pag-usapan din kaya? Alamin natin yan sa ulat ni Mela Lesmoras.
Nagkasundo ang Kamara at Senado na paigtingin pa ang kanilang kooperasyon para sa mas mabilis na pagpasa ng legislative priorities ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kahapon, sa unang pagkakataon, nagpulong sina House Speaker Martin Romualdez at Senate President Francis Escudero kasama ang iba pang matataas na opisyal ng Kongreso na nagsilbi ring preliminary talks bago ang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting sa June twenty-five. Ayon kay Speaker Romualdez, simbolo ito ng panibago at mas masiglang samahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso, lalo pat pareho silang nangako na magtutulungan para sa agarang pagpasa ng key legislation na lubos na makatutulong sa sambayanang Pilipino. Top priority raw ng Kongreso ang pagpasa sa panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law para makapaghatid ng mas murang bigas sa merkado at mas mapataas pa ang kita ng mga magsasaka. Sabi ng House Speaker, malaking bagay para sa food security at economic stability ang R T L Amendment Bill, kaya't ito ang tinututukan nila. Una nang nakapasa sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang naturang panukala at sabi ni Speaker Romualdez, bukas naman ang Senado na ipasa rin ito. Eh paano naman ang panukalang Economic Charter Change? Napag-usapan din kaya nila ito? Tugon ni Senate President Francis Escudero.
Hindi.
Ah, hindi.
Ang sabi ko sa ang sabi ko sa kanila is um, sa tagal ko sa Kongreso, cover girl, bihira naman yung nabibito dapat na bill.
Hmm, oh, bibito dapat may
Di ba kasi, di ba, Dapat may ano na nila sila. Kasi ba't namin ipapasa kung alam naman namin ibibito? Ibig sabihin, hindi namin alam na ipapasa, na ibibito.
Ibibito. Uh-huh, ibibito.
Bukod dito, isa rin sa mainit na panukala ngayon ay ang divorce bill, pero hindi pa malinaw kung natalakay rin ito. Pero bago pa man ang pulong, hiling ng isa sa mga proponent ng panukala, sana'y mabigyang prioridad din ang diborsyo, bagamat marami rin ang tumututol dito.
Wala tayong control doon sa pag-uusapan nila, hindi ba? Ha? Sana maging priority nga. Ha? Pero kahit na hindi priority, patuloy pa rin ang aming kampanya sa Senado upang masibatas itong ating uh, panukala.
Sa kabuuan, masaya si House Majority Leader Manix Dalipe sa naging resulta ng kanilang pagpupulong.
We're very happy that uh, the meeting was set uh, by the House Speaker Ferdinand Martin Romualdez and Senate President Chiz Escudero. So it, it gives us the opportunity to align our priorities, you know, being able to talk closely on uh, what of the legislative measures we should prioritize and uh, pass right away.
Sinigundahan din naman ito ni Senate Majority Leader Francis Tolentino. Sa mga susunod na linggo at buwan, inaasahang masusundan pa ang mga ganitong pagpupulong ng Kamara at Senado. Nakatakdang magbalik sesyon ng Kongreso sa susunod na buwan at inaabangan na ang magiging hakbang dito ng Kamara. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.